Okay mga idol, shoutout sa inyo guys. Sana po suportahan nyo ang aking channel. Okay. Ah, may tanong lang po dito guys sa atin ah, about sa P V C, tungkol po sa P V C Petron Value Card. Paano daw po pag nawala yung Petron Value Card niya? Paano daw po matatransfer yung points na na-earn niya doon sa nawalang card? So ganito po yan. Ang unang-una nyo pong gagawin is bumili po kayo ng value card. Bumili po kayo ng bagong Petron Value Card nyo sa mga service station, pumunta po kayo. Pag nakabili na po kayo ng Petron Value Card, pwede nyo pong i-register yon doon po sa number na pinag-registeran nyo po ng nawala nyo na value card. Halimbawa po, yung nawala na value card, sa number po na to nyo nilagay, niregister. Doon, doon nyo rin po i-register yung bago. And then, uh, matatransfer po yung laman nung, nung nawala nyong card doon sa bagong card nyo po. Matatransfer po yun. Ganun lang po yung process nun. Or kung hindi pa rin, contact na lang po kayo sa support, sa support ng Petron. Kontakin nyo lang po yung support ng Petron. Mayroon naman po dyan ng mga hotline, ng mga number doon po sa resibo. May nakalagay po doon na cellphone number. Pwede nyo po yung kontakin or pwedeng tawagan or pwedeng i-text. Okay, yun lang po. Ganun lang po. Maraming salamat po mga kapetron.